Hello, hello sa mga ka-pawnshop ko dyan at mga kamarites ko. Nandito na naman si Inday nyo sa isang pawnshop. Hulaan nyo kung anong pawnshop ito. Charot. <laughs> Cebuana Pawnshop. Andito tayo magpapa-appraise. I think appraise lang ang gagawin natin ngayon para ma-update ko kayo kung magkano na ngayon ang sanla update sa Cebuana Pawnshop. Okay, kaya keep on watching till the end. 9804.
Yes, ma'am. Tapos, 13.8.
Daytoy.
Well, 9804.
Dayta maysa.
13.8, ma'am.
13.8.
Wen, ma'am.
Thank you.
Thank you, ma'am. Ma'am, i-text ka lang ta.
Oo. Katanong. At Cebuana, nag-a-accept pa rin ba ng 10 carats? 12 carats?
Sa 10 Sa 10 carats, ma'am.
Pag sanla? Wala na.
Hindi, ma'am. Ako nag-accept pa rin ako.
Ay, nag-accept ka?
Basta may tatak siya.
10 carats. 12 carats.
12 carats, ma'am.
Oh.
Pero depende kasi sa appraiser, ma'am.
Oo nga eh, kasi last time, yung old, parang 10 at saka 12 hindi na tumatanggap. So, advice niya, pag bibili ka ng jewelries mo, mag-start ka na lang sa 14 carats.
Actually, ma'am, mas maganda mag-start ka sa mas mataas na karat.
Hindi, pero kasi pag sa ibang bansa, mostly, Oo, nabababa ti karatan last the 10, 12.
Ah, nababa. Mas ano kasi pagka mababa, ma'am, lalo na pag may bato pati. Pag diamonds, mas gusto nila yung mababang karat.
Oo.
Para
Natangken nga ag-hold diay kua. Wen, dakayo nga pawnshop ket nangato ti standard yo eh.
<laughs> Oh, dagiti dadduma, depende kami ti appraiser, ma'am. No siak, ma'am.
Ag-accept ka?
Ag-accept ak met, basta adda tatak na. Tas depende by craftsmanship by item.
Oh, okay. Okay, okay. Pero at least acceptable. Yo, welcome back to our vlog. It's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang updated kung may imamarites ako sa inyo or isi-share ako na sanla update gaya ng aking isi-share ngayon kasi gumala tayo, which is yung unang pinakita ko sa inyo, okay? Cebuana Pawnshop yung nadaanan natin at nagpa-appraise lang tayo ng 2 carats para lang mai-update ko kayo at mai-update ko rin yung sarili ko kasi iba yung na-share ko sa inyo last month and yung presyo ng ginto ngayon is pataas ng pataas ng pataas ng pataas ng pataas. Ano? So, dalawa lang since eto lang yung suot ko that time, 18 carats at saka 21 carats. And yung sa last part is sa mga nagtatanong dyan, kasi wala pa tayong nagagawang Q&A, sa mga nagtatanong ng 10 carats at 12 carats, kung naisasanla ba sa Cebuana Pawnshop, yes po.
Narinig nyo naman yung sinabi ng staff na ina-accept niya ang 10 carats basta may stamp yan at saka 12. And depende po yan sa appraiser na rin, okay? Kasi last time, di ba, yung mga old videos ko is lagi kong sinasabi na hindi na nila ina-accept yung 10 or 12. Ayun, ang tinatanggap na lang nila is 14, and now is tinanong ko ulit kasi depende po yan talaga sa mga umuupong mga nag-appraise, mga ano doon. Pero advisable pa rin na if you're going to buy jewelry nyo is mag-start na kayo sa 14 carats, 18, 21, ganun, okay? Kasi nga po, totoo naman na yung mostly diamonds ngayon is sa mga lower carats nila nilalagay para matibay yung pagkakakapit ng diamond, hindi siya yung mawawala, hindi yung malambot, ganun, okay? So yeah, start na natin. Ay, kinalculate ko na siya and ready na, ready na. Comment down below kung kumusta na ang sanla update sa Cebuana sa inyong mga location. And OMG, singit ko lang, ayan, na-stress si Inday, muntik na akong magpakalbo, charot. <laughs> Muntik na akong very short short ng ating hair ngayon. Ayun, so magkano na nga ba ang sanla update ngayon sa Cebuana Pawnshop ng 18 carats? Yes, 18 carats, OMG! 5,160 ang per gramo, okay? Kinumpute ko na siya. 5,160 ang per gram ngayon ng 18 carats kay Cebuana. Tumaas na siya, tumaas, tumaas, tumaas kasi ni-review ko yung last na na-share ko sa inyo October is 4,624 lang. Ano, yung sanla update natin, and now is tumaas siya ng 500 plus. 500 plus per gram. 5,160. Okay. Comment na below. Magkano naman ang sanla update ng 21 carats kay Cebuana Pawnshop ngayon? Ang lumalabas na per gramo ay 6,000 pesos flat. 6,000 pesos ang per gram ng 21 carats kay Cebuana Pawnshop. At least, di ba, tumaas siya. Hindi yung nag-steady na gaya last year na hindi man sila nag-a-update is pataas na pataas yung brand new ng mga last ngayon. Nireview ko rin kung magkano yung na-share ko sa inyo last month is 21 carats na binigay, 5,430. Now is 6,000, o, di ba? Tumaas siya ng 570 per gram. O, di ba? Ayun, so maganda yung ganito. At least monthly na lang para masusurpresa ko ang aking sarili at kayo rin na at least may update. Also, yung susunod na update natin sa Cebuana Pawnshop is next month ulit, or unless mapapadaan ako sa ibang branch ni Cebuana, pwede akong dadaan, magpa-pray, sisilip, ganun. Okay? So, dalawa lang, 18 carats, 5,160 21 carats is 6,000 pesos ang per gram. So yeah, comment down below kung kumusta ang experience nyo sa inyong mga location. But again and again, depende po yan sa ating mga location. Inulit ko lang sa mga appraiser and then sa mga alahas natin, sa mga record, nagmamatter din yan, okay? So yeah, masaya talaga yung may mga investment ng mga alahas many years ago. Ayun, kasi po, tiba-tiba na ang kanilang investment. Nagdoble na yan. Sa mga bumibili pa lang naman ngayon is wala pa po, malayong malayo pa. Kailangan nyong itago yan. At least 3 years or 5 years bago nyo makita na bumalik na yung capital, yung pinambili nyo, and may kita na siya, may tubo pa siya, ganun, okay? Hindi yung bibili kayo ngayon is itatakbo nyo sa pawn shop, wala po, lugi kayo. Kaya yung mga gustong bumili, kasi yung iba is inisip nila, pag bibili sila ngayon, takbo nila sa pawn shop, is akala nila mabebenta nila or maisasanla nila ng higher carats. Hindi po ganun. Ang pawn shop, isanlaan lang po sila eh. Yes, sanlaan lang po sila. They are not buying, okay? Kung gusto nyong ibenta naman ng higher price is i-post nyo, ibenta nyo online or sa mga kakilala nyo, ibenta nyo, ganun. Wag sa pawn shop. Ayun. So, dapat pag bibili ka ng mga alahas mo is kailangan yung extra money mo na hindi mo na kailangan, yung savings mo, ganun na sa alahas mo siya in-invest. Okay? So, yeah, that's it for today's vlog. You know the drill. Comment down below kung bago ka pa lang dito, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka naman. And sa mga kamarites ko dyan naman, oy, please support me here also sa mga sarili kong video, okay? Ayun. So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Bye!